Oh, hello, what's up mga kausno? It's me, Jovan David Official here. Nais ko nga palang ipakilala sa inyo ang Jovan David Production pong itong page na ito. At nais ko lang din ipakilala sa inyo ang aking mga pamilya mula sa magulang, kapatid, hanggat sa bunsong kapatid. Nais ko pong i-introduce sa inyo kung ano po ba talaga sila at kung ano po ba talaga ang pang-araw-araw nilang ginagawa dito sa loob ng bahay Official Farm. Let's go! Siyempre mga kaus, ito po ang aking kuya. Ayan, nakita nyo naman mga kaus, no? Sobrang sipag po niyan mag-aral. At nakikita nyo naman, nagkikwenta siya. At maraming sinusulat. Di nyo alam, iba po ang ginagawa niyan. Ayan po, nangangawil sa batya na wala namang isda. Diba? Nakita niyo po ang kuya ko? Ayan, dako naman po tayo sa isa kong kuya. Ito ang kuya ko. Ayan, hi kuya. Ayan, nakita niyo naman kakain yung kuya ko pero nag-aalok yan. Pero masama ang loob niyan. Ayan ang kuya kong kumakain ng kumakain. Napakaraming pagkain pero kulang pa sa kanya yan. Ayan ang kuya ko. At syempre, ito ang aking pinakamamahal na magulang. Ulirang magulang. Hi, Ma!
Hello!
Oh, ayan, napakabait ni Mama, di ba? Oh, ayan, oh, ngumingiti-ngiti po yan at nagsasampay at naglalaba. Ayan. Napakabait ng aking magulang. Nakita nyo naman, wala sa itsura na lolokohin kayo. Ayan, napakabait niya. At ito nga pala ang aking bunsong kapatid. Napakabait niya. Nakita niyo naman. O, di ba? Nagmano pa. Hindi niyo alam? Hubadera yan.
Uy! Putang ina mo, huwag kang ganyan, naghubad ka!
O, di ba?
Ay, naku, napakabastos talaga itong bata na ito, napakawalang niya talaga ito, putang ina mo ka! Ang ginagawa mo, late ka!
O, di ba? At itong mabait kong nanay.
Ay!
Mabait ko yung nanay. O, di ba? Mabait yan, mama ko na yan. O, di ba? Ang bait, ang sweet ng ngiti. O, ang aking isang kapatid na babae na palaging umiiyak sa mga lalaki. Ayan.
O ano? Ano na naman iniiyak mo dyan? Ha? Lalaki na naman?
At syempre, yung mama ko napakabait. Ayan! Napakabait talaga ng aking mama.
Anong iniiyak-iyak mo dyan, ha? Huwag mo iyak ka ng lalaki na yan.
Oh.
Ang pangit naman yan eh.
Oh, ayan ang mama ko, mabait. Hi ka, ma. Ayan. Siyempre ako. Ayan, kilala niya naman na si Jovan pagdating sa kalokohan. Hindi ako magpapahuli dyan. Ngayon, abangan nyo mga gagawin naming episode ng Official Farm. Let's go!